Alright, welcome back mga idol, and for today's video, i-review natin itong pinakabagong motor ng Kymco. Ito yung Kymco Xciting V S four hundred. Ito yung entry level na maxi scooter nila, pero hindi pang entry level yung performance. So sa video ito, pag-usapan natin first, yung physical appearance niya sa labas. Second, yung specs. And third, susubukan natin siya sa kalsada kung kamusta ba na yung performance niya, kung okay ba or hindi. So ano pang hinihintay nyo mga idol? Let's go!
Over the years, kilala na ang Kymco pagdating sa reliability pagdating sa mga high displacement scooters. Kaya when it comes sa pagpili ng una nating big bike, Kymco Xciting is one of the maxi scooter that we are considering. This entry-level maxi scooter is four hundred point one c c to be exact, C V T, overhead cam, four-stroke, four-valve, single cylinder, and liquid-cooled. It has a maximum power of thirty-five point five horsepower at seven thousand five hundred R P M and max torque of thirty-eight point one newton meters at six thousand two hundred fifty R P M. Sa ganitong resume pa lang ng motor, hindi mo nasasabing pang entry level ang resume niya. Kaya tara, mas kilalanin pa natin ang pinakabagong Kymco Xciting V S four hundred. Alright!
So mga idol, ang unang-una nyo mapapansin dito sa Kymco, no, na four hundred V S, eh yung, ito yung facelift niya, nagbago. Kung baka, kumpara sa previous version, ito parang binuo na siya kaya nagmukha na siyang malapad. And mas aggressive na yung datingan niya, yet elegant yung itsura. Yan, ito nga yung ito, may parang big siya dito. And full L E D na rin yung ilaw niya, front and back, and meron siya ditong daytime running light na nagpapaganda pa at nagdadagdag sa visibility kahit nasa araw. Meron din siyang ditong, ito may mga butas dito sa front fender niya, siguro pandagdag yan sa aerodynamics and pandagdag na rin sa cooling sa loob. And pati dito sa sa ibang motor, tawag nila dito eh ano eh, araro kung tawagin. Meron din siyang butas dyan kung makikita nyo. Ayan.
Para yung pasok ng hangin, eh, makakatulong yan sa cooling ng engine. Over here, meron siyang telescopic fork na gaya nga ng sabi ko kanina, ayan, meron siyang additional na reflective reflector para sa dagdag safety na rin yan sa gabi. And dito naman sa likod, no, makita nyo meron siyang five stage preload adjustable na shock na pwede nyong i-adjust depende sa weight ninyo or sa karga ninyo, no. So hindi siya adjustable ng, wala siyang adjustable ng rebound or ng tawag nito, yung bounce, preload lang siya. And ayos to kasi meron na rin siyang kasamang built-in. Kasama na yung tire hugger na yan para malesen or mabawasan yung mga talsik ng putik and tubig sa gulong nyo. Speaking of tires, ang gulong nga pala nito ay tubeless Maxxis tire na merong sukat na one twenty seventy by fifteen inches and meron naman dito sa likod na one fifty seventy by fourteen inches. When it comes sa safety feature naman, no, meron siyang dual channel A B S, A B S na yan, harap and likod, with traction control or T C S na yun yung pumipigil para sa gulong nyo sa likod na maiwasan ninyo na mag-skid. Alright mga idol, and pagdating naman sa seat height, meron itong eight hundred five millimeter na seat height. Ayan. Para sa mga average Pilipino, no, siguro tulad ko, matitiptoe ka. My height is um, five, five seven and a half. Ayan. Pero abot na abot ko pa rin. And salamat sa narrow seat nito. Kasi yung upuan nito, medyo narrow na ganun. Kaya yung legs mo, magkakalapit ng ganun. And you're able to touch the ground. And hindi ka magtitiptoe. Unlike sa ibang motor, tulad nung kanina ko ba maihahambing, yung A D V, medyo malapad yung upuan nun eh. So, pag umupo ako dun, medyo nakatiptoe ako. Unlike dito sa Kymco. Mas malaki siya pero mas maganda yung upuan niya. Ayan. And syempre, let's not forget itong, yan, yung pwede nyong itaas yung paa nyo pag nangalay na kayo sa biyahe. Napakaganda. And pagdating naman sa upuan ng angkas, napaka-comfortable pa rin, no? And thanks dito sa kanyang hump-like partition. So kahit na magpreno si driver ng malakas, eh mapipigilan kanya na dumausdos paharap and hindi mo rin matutulak si rider paabante kasi mapipigilan ka nitong parang yan, itong parang partition na to. Napakaganda, napakalapad ng upuan. Kaya siguradong mag-e-enjoy sa ride si O B R kapag sinama nyo sa rides. And ayan, kung kayo naman eh, angkas, ayan, ang ganda ng seating position. Yo, straight mo daw yung katawan mo, Charlie, no? Kitang-kita nyo dun sa harapan yung view. Unlike sa mga normal na motor, eh, nakaganyan kayo kasi nahaharangan ng rider yung view. Kaya kailangan yung gumanyan. Unlike dito, ayan, napakaganda, comfortable yung pwesto. Kita nyo yung harapan. And hawak lang kayo ng ganyan. Meron din siyang grab bar dito. Napakaganda.
When it comes sa brake lever, no, makita nyo adjustable siya. Pwede nyo siyang i-adjust depende sa laki ng grip nyo. Depende sa preferred nyo na layo ng brake lever sa kamay ninyo. And isa pang favorite ko dito or nagustuhan na added feature is itong kill switch. So hindi mo siya mai start kapag itong red na to eh naka-push siya sa right. Kailangan pindutin mo dito. Yan. Pindutin mo siya dyan and mararamdaman mo na magbabuzz yung engine or yung ignition niya bago mo siya hahawakan mo sa brake and saka mo siya i-start. Pagdating naman sa fuel tank capacity or sa tangke, yan. Meron siyang twelve point seven fuel tank capacity and nag-average siya ng twenty-four to twenty-seven kilometers per liter. Yan. And kapag bubuksan mo siya, pipihit mo dito and mamamatay yung engine. Yan. Ayan, mamamatay. And saka mo siya pipihitin ng ganun and magbabounce itong takip ng tangke. Ayan. Pwede mo siyang ilagay dito habang nagpapagas para hindi mo na binubulsa kung san-san kapag nagpapagasolina ka, baka mamaya mahulog pa yan. So balikan natin dito. So pagdating nga sa fuel consumption, no, depende pa rin yan sa riding habit nyo, kung gaano kayo kabigat, kung chill ride lang kayo or kung walwal drive kayo. And i-check naman natin yung kanyang compartment or U-box. So ipipihit mo lang siya and babalik siya. Ayan. So hindi siya kalakihan, no? Siguro mga magkakasya lang dito mga half face helmet. Mga full face, depende siguro sa size. Ayan. And ang nagustuhan ko dito, meron siyang ayan, ilaw sa loob. Para just in case na checkpoint ka sa gabi or may kailangan kang hanapin sa underbox mo sa gabi, hindi mo na kailangan mag-on ng flashlight. Automatic na yan. Pagka-on mo ng box mo, iilaw na siya. Alright. And another safety feature nitong Xciting V S four hundred is itong mga compartment niya, no? Itong mga glove box niya. Ayan. Ayan, pwede nyo siyang i-open. But once na nilock nyo na yung motor nyo, so i-turn natin siya ng ganyan and lagay natin siya sa lock state niya. And hold natin to, patayin natin yung ignition. So iilaw yan ng red, yung L E D dito. And you are not able to open those glove box na. Ayan, nakasara na. So pwede kayong mag- mag-iwan dyan ng mga gamit nyo, pero syempre, hindi ko pa rin ina-advise na mag-iwan ng mga valuable items dyan. Mga ano lang, just in case lang na kailangan nyo mag-iwan. Syempre, better than nothing, safety feature, pwede mag-iwan ng gamit.
Napakaangas. Alright, and mapunta naman tayo sa kanyang mga buttons, no? So bago nyo siya i-start, ayan, pipindutin nyo muna tutong, itong, tutong, <laughs> itong keyless na button for a couple of seconds and magbi-beep siya. Once na mag-beep na siya, ayan, makita nyo na color blue na yung L E D light niya dito. And pwede nyo na siyang i-turn yung knob sa middle and magbabuzz na yung, again, ignition niya. So once nag-start na or nag-on na yung engine, ayan, iilaw na siya. Ito yung passing light and headlight, no? High beam and low beam. T C S button kung gusto nyo naka-on yung traction control or hindi. And turn signals left and right. And pagpapatayin nyo, pindutin nyo lang yan. And ito yung busina. Yan, medyo malakas. Pagdating naman dito sa kanyang right handle, ito yung kanyang itong down button, downshift. Ito yung pang change dito sa left side ng panel. Makita nyo dyan yung average consumption yan, yung voltmeter, average consumption nyo. And ito yung kaya dalawang line na yan, yan yung average consumption nyo while running. And itong button up naman, yan yung trip A para dito sa right side, trip A, trip B, and yung kanyang odometer. Andyan. And yung oil, yung tinakbo kung ilang kilometers na yung tinakbo ng oil. Kita nyo rin dyan. Ito naman yung kanyang reset. So for example, yan yung magra-rides kayo, gusto nyo muna siyang i-reset. Hold mo tong orange button na yan and magre-reset na yan sa zero. Ayan. And again, ito yung kanyang kill switch. So hindi mo siya mai-start kapag naka-turn sa right yung kill switch, or hindi mo rin siya mai-start kung yung kanyang side stand ay nakababa. Mapunta naman tayo dito sa kanyang instrument panel. All digital na, unlike nung previous version. Mix ng analog and may dig- digital sa gilid. And dito, yan. Kaya nga nasabi ko, all digital na yung kanyang instrument panel. And keyless na rin siya, unlike dun sa previous version, disusi pa siya. Itong Xciting V S four hundred, ano, keyless na. So ito na yung susi niya. Wala na rin siyang button sa susi. All you have to do is, kailangan malapit lang to sa motor. And pwede mo na siyang i-control. Siyempre, bago ang lahat, kailangan pindutin mo muna tong keyless system bago mo siya ma-operate. Ayan.
And syempre, wag natin kakalimutan itong kanyang handbrake. Ito yung handbrake niya para sa brake sa likod, no? So kung magpa-park kayo sa mga alanganing lugar like pataas or pababa, ayan, tapos naka side stand kayo, malaking tulong yung handbrake na yan. So pag nakaganyan, naka-disengage yung handbrake, and kapag nakaganyan, yan, naka-lock siya. Alright. And meron nga rin pala siyang um, adjustable windshield. So meron siyang lever dito sa loob. Ito, pakita mo, Charles. Ayan, you have to push it up. Medyo tigasan mo lang. And pag na-push mo na yung pataas, medyo lagyan mo lang ng pwersa, pa, patulak lang ng konti. Sabay angat mo ng ganyan. Yan. Para pag nasa expressway ka, hindi hahampas sa'yo yung hangin. And same, same team, kapag gusto mo siyang ibaba, yung lever sa loob, push mo lang pataas. And yan, madali na lang siyang itulak pababa. Sana, aggressive ah. Yun ang tunay na aggressive. Alright mga idol, ayun, ito na nga. First ride impression dito sa Kymco Xciting V S four hundred. Yan, sa ano pa lang, no? Siyempre, ramdam mo agad yung power nung pagka four hundred c c niya, no? Kaya konting piga ko pa lang, sumisibat agad eh. Ibang-iba talaga siya sa mga, siyempre, hindi ko naman siya pwedeng i-compare sa mga low displacement na motor. Kaso nga lang kasi galing tayo sa one hundred fifty-five c c. Kaya bago sa atin tong feeling na to na four hundred c c. And ayan na, papasok na tayo ng <laughs> N L E X for the first time. First time mga idol. Woohoo! N L E X na po. Thank you. Ayun oh. Yan, tong Kymco Xciting V S four hundred mga idol, may kalakihan siya. And syempre may kabigatan. Kaso pag na nasa open area ka naman na or nasa open road ka na, mawawala na yung bigat and ramdam mo na yung gaan. And napaka-stable niya sa kalsada. Yan, medyo bibiri tayo ng konti. Woo! Lakas! Kaya maganda talaga itong mga big bike sa expressway kasi malakas yung hampas sa'yo ng hangin, eh hindi mo ganong mararamdaman kasi mabigat yung motor. Yung weight niya eh nakakatulong sa stability ng motor. Eh napakaganda ng handling niya. Hindi siya Hindi siya malikot. Tsaka hindi rin ma-vibrate yung manibela. Okay, let's say sabihin natin na unfair naman kasi nasa N L E X tayo. Patag yung kalsada. Pero sa mga low displacement na motor, kahit na patag, kapag mabilis na eh, ramdam mo talaga yung manibela na ano eh, nanginginig. Ayun, may mga konting mga lubak-lubak naman pero caring-carry pa rin. O yan, no. Tinabihan tayo ng bus. Pero wala lang. Nga pala, shoutout kay ano no, kay paring Juriel na nagpahiram sa atin itong um, Kymco Xciting V S four hundred. Shoutout sa'yo. Thank you. So performance wise, no, so hindi naman to pang off-road. Pero just in case lang na mapunta kayo sa mga ganitong lugar na ayan, medyo malubak. Napakaganda ng play ng suspension niya. I don't think na need mo nang magpalit agad ng shock. Siguro kung magpapalit kayo, laspagin nyo na muna tong, lumayin nyo na muna yung stock nyo na shock bago kayo magpalit. Napakaganda ng shock nito, lalo na kung may angkas ka. Eh, ramdam na ramdam mo talaga yung ganda ng play. Oh, ang ganda ng pwesto ng legs mo dito, oh, pag nag-rides ka. Pwedeng ganyan, pwedeng ganyan. Saka hindi, hindi nakakangalay. Oo. Para sa akin, yung presyong three hundred ninety-nine thousand eh, sulit na sulit na. You can buy Kymco Xciting V S four hundred for only three hundred ninety-nine thousand. And hindi na siguro ako magda, magpa-price drop ng mga installment, no? Kasi iba-iba yung price ng mga kasa pagdating sa installment. So meron nga pala siyang tatlong kulay. Yung flat black, Silurian blue, yun yung parang light blue, and itong, um, lunar stone silver, or para sa akin eh, ano na lang to, matte white para mas madaling bigkasin. <laughs> Alright, so dito na nga namin tinatapos tong video namin para dito sa pinakabagong Kymco Xciting V S four hundred. So kung nagustuhan nyo tong video namin mga idol, please consider subscribing, hit mo na yung like button and pati yung notification bell para lagi kang updated sa mga darating pa naming mga video. So paano ba yun mga idol? Alright!
Uy, wala kang helmet!